Suportado ng Agriculture Department at DTI ang utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno. Sa gitna pa rin niya ng usapin sa umano'y irregularidad sa flood control projects. Si Vel Custodio sa detalye.
Handa ang Department of Agriculture at Department of Trade and Industry na sumailalim sa lifestyle check ang lahat ng opisyal ng mga naturang ahensya bilang hakbang kontra korupsyon. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Executive Department kaugnay ng imbestigasyon sa umano'y irregularidad sa flood control projects ng pamahalaan.
In my previous occupation as a businessman, sa head, ginagawa ko talaga sa sariling kumpanya ko yun. So I totally welcome it, and that is one good way to catch kung sino man yung, alam niyo na, may kalokohan.
Tiniyak din ni Trade Secretary Cristina Roque ang pagsunod ng DTI sa direktiba ng Pangulo. Ayon pa kay Secretary Roque, nagsimula na ang DTI sa pagtugon sa umano'y Accreditation for Sale Scheme na kinasasangkutan ng mga kontratista ng Philippine Contractors Accreditation Board.
There are certain requirements that are needed to be able to come up with a license, whether yung mas mababa all the way to quadruple A. We have a hearing now. We're starting already with the hearing, so we cannot give out any information. But once we have information, definitely we will inform the media, we will inform the Filipino people about this. And definitely we will be issuing statements. But we are definitely checking now.
Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.